Kadlawon pa lang nang mata nami aron makasayo mi og biyahe paingon Leon Postigo kung asa ang lugar sa akong partner. So before mi magbiyahe paingon Leon Postigo, sumuadto sa mi og Polo para mauli namo niya ang sidecar sa baboy ug magkakuyog pod mi sa among isa ka kauban ug sakay paingon sa Minawog aron didto maghulat sa among bukongan kay makisakay mi paingon diri aron save mi sa pamasahe. So after namo na uli ang sidecar sa baboy diri sa Barangay Polo, Dapitan City, gahulat nami diri sa atbang og masakyan namo paingon Minawog kay didto mi maghulat sa among kabukungan. So nisakay mi og Evergood na nagpamasahe mi og 18 pesos per head. So naa mi karon diri sa Barangay Minawog, Dipolog City, atbang sa City Hardware. Samtang wala pa ang among gihulat sa moto na mainit sa mi kay wa pa man pud may pamahaw. Sa tantong hinulat sa isa ka oras, gilain na jud ko. Pero okay ra, at least makasave mi og worth it pod ang among pagpaabot kay libre ang among pamasahe paingon Leon Postigo. Grabe na jud tag timelapse din dapita guys, kay naa na dayon mi sa sulod sa sakyanan. Kay pagkauran-uran ani mogikan na mi paingon Leon Postigo. Biyahe na mi. So first time din ni sa akong anak mo biyahe og second time pod na akong biyahe paingon sa lugar sa akong pares. So kanina time nagdagan na ang among gisakyan. Kani nga time katulgon na jud kaayo ko pero nauna pa nakatulog ang akong anak. Kinsa ra gyud dili katulgon guys, sayo kay mi nang mata alas 4:30. Wana perting tuloga sa akong bata. Tadan. Pakita po din ako ninyo guys ang view sa gawas. Makita ninyo nga gabiyahe jud mi no. Sa moto, gizoom-zoom pa kunuhay. Pero wala ako kabalo kung asa ni ning dapita. Kay nakatagpila ko tulog kay kisa katulgon kaayo ko, ganahan ko matulog. Pero saan naman biyahe man mi for the go. Gibati na mi kagutom mao to nihapit mi og karinderya diri sa Municipality of Manuel L. Roxas, Zamboanga del Norte. Another time lapse na pod. Naabot na jud mi diring dapita sa Municipality of Sindangan, Zamboanga del Norte. Ito makita diri ang ila ang bypass ug makita nato ang college school sa Sindangan. Ug diri na jud nagsugod ang akong pag-init sa akong sampot ug panakit sa akong sampot. Kay agis tungod kalayo sa among biyahe. Halos 3 hours naming ni biyahe. Nanakit ang akong tuhod kay dili ka katulid sa imong pagpungko diring dapita guys. Inani ka pait ang magbiyahe ka nga wala pud ka nasanay nga magbiyahe layo.
Samtang nagpaabot sa traffic, naa day namasko ng mga badyaw diri. Yes guys, kay traffic kay agya aning ga road widening, daghan kayo silang giayo nga dalan. Mao nay naka-cause nga naabtan jud mig 3 hours sa among biyahe. So kini nga dalan paingon na ni sa lugar or sitio sa Dilusom, Pitugo, Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Time lapse, naa na mi diri karon sa Dilusom, Pitugo, Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. So kini nga video guys, paingon mi sa tindahan para mopalit og wifi ticket para naa tay connection og makalingaw-lingaw pod ta ginagmay dire kung wala tay buhaton or wala tay lingaw. So the reason nga naa mi dire aron na managkot mi ni Mama Ugang Susana kay iyang pahinumdom karong September 27. Dire lang ta kutob guys, ug daghang salamat sa paglantaw.